Aling Mirna, ano po ang inyong reklamo?
Ang reklamo ko po, si Rachel, binababarangay po nila ang aking anak sa kabila na pinagagamot namin ang kanyang son-in-law na si Fernando Ayala ng tuloy-tuloy. Simula August six, hindi kami tumigil na siya ay paggamot hanggang sa mai-transfer ko sila sa orthopedic hospital.
Kailan nangyari po ang aksidente?
Noong August six po, ang first check-up, August eleven po, twenty twenty-four. So maayos pa po ang relasyon namin. Yung August twenty-eight po, dun po sila nag-start na pinabarangay nila ang aking anak. Kahit sa August twenty-eight, magkakasama po kami sa orthopedic.
Nangyari po ay nagmamaneho ng auto si Ayana, ang iyong anak.
Opo, opo,
Medyo sabi niyo nga ho ay balisa dahil ang kanyang asawa ay may cancer.
opo, opo, opo,
Parking attendant si Fernando na manugang ni uh, Aling Rachel na aksidente.
opo,
Kayo'y pumunta sa pulis, tama?
opo, dinala po kami sa police.
Ano ang inyong pinagkasunduan sa pulis?
So napagkasunduan po doon sa police station, ang sabi ni Police Victorio, uh, ang demand ni Rachel is seven hundred per day plus paggamot. Pinili nila na ipagamot na lang. Si Rachel Velasco at si, ang, si Ayana, sila yung gumawa ng kasunduan.
So hindi totoo na hindi sinisipot ni Ayana yung mga pagpapatawag sa kanya. Kasi may nabasa ako na ikaw daw ang humaharap, hindi ang iyong anak.
Ah, opo, opo. Kasi
So doon sa pagkakataon na iyon, hinarap ni Ayana si Aling Rachel.
nag-meet po sila, sila po yung gumawa, sila po ang nagpirmahan.
At ang kanilang pinirmahan ay ano ang inyong responsibilidad?
Kasi after ng uh, police station, ang anak ko ay uh, bumalik na sa P G H dahil ang kanyang pong uh, asawa ay uh, kailangan operahan sa August eight. So simula ng August seven onward hanggang September fourteen, ako nang umaharap sapagkat ang katwiran ng anak ko, Ma, kung may mangyayari sa asawa ko, hindi ko kakayanin, sabi niya. Kaya kailangan kong every step of the way, andun ako.
Kumusta ang lagay po ng kanyang asawa ngayon?
So yung asawa niya po, yung natanggalan na po ng tumor, nag-lost memory po. Kailangan siyang buhatin para makatayo.
So yun ang kalagayan ngayon. Samantala, kayo ho ang humaharap kina Aling Rachel dito sa problema na may kinalaman kay Ayana at kay Fernando.
Opo. Opo. Opo.
So mga magkano na po ang inyong nagagastos para kay Fernando?
fifty thousand po.
So hindi niyo hinihiwalayan si Fernando sa kanyang pagpapagamot.
Opo, hindi po.
Okay, hanggang kailan po?
So uh, hanggang September uh, uh, fourteen, yun po yung huling-huli namin na kami po ay magkakasama po sa orthopedic.
Okay. Pero ito'y nahinto after September uh, fourteen dahil,
Kasi sabi nung uh, Doktora Magallanes, sabi niya, oh, bumalik na lang kayo dito kung meron na kayong pera para sa bakal.
ah, dahil ang rekomendasyon sa orthopedic ay lagyan ng bakal.
Ay, pabak. Opo.
Bakit hindi napalagyan ho ng bakal?
Uh, kasi po, dahil sa laki ng operation sa ulo, ang laki ng nautang namin, so nabaon na kami sa utang. So, hindi namin alam kung saan pa kami lalapit para makapag-raise nga ng one hundred twenty-five thousand. So, yun ang reason kung bakit siguro nagagalit lagi sa akin si Rachel. So, for the meantime na wala pang bakal, tumawag ako noong September twenty-one sa kanila na sabi ko, papadala ako ng calcium muna ng vitamin
Nagpadala kang two hundred sa akin para lakarin ko mga barangay.
para sa proteksyon ng buto. Pero tinanggihan nga ni uh, Rachel kasi sabi niya, hindi, hindi po pwede dahil baka kung uh, anong, baka makasama yan sa buto. Sabi ko, hindi, reseta yun, nagaling kay Doctor May.
one hundred twenty-five thousand ang inyong nire-raise.
Opo.
Doon sa fifty thousand na naibigay niyo po sa pagpapagamot kay Fernando, saan niyo po nalilikom yung halagang yon?
Call center agent po ang aking anak. So, may pera.
Si Ayana. So kasalukuyan, walang trabaho si Ayana.
Opo. Opo.
Okay.
Dahil po siya po yung uh, talagang nangangalaga sa kanyang asawa.
Okay.
So, nabubuhay sila sa mga kapatid ng kanyang asawa na siya nagpo-provide sa kanila.
Ano ngayon ang inyong reklamo laban kay Aling Rachel?
Yun sana, tigilan niya yung ano, yung pagpapabarangay sa anak ko. Sabi ko, ako na lang ate. Sabi niya, hindi ikaw ang kailangan namin yung anak mo. Paano siya pupunta sa uh, pagpapabarangay? Katulad yung September twenty-six, binigyan siya ng sulat ng Barangay Imelda na iko-contempt of court siya. At nakalagay doon, hindi pwede sumipot yung hindi respondent. So ako yon. Pinriority ng anak ko dahil nung September twenty-six, nakakuha po sila ng schedule para ma-chemo yung kanyang asawa. So, yun ang priority niya. Kaya hindi siya nakarating sa barangay. So,
Ano ang kanilang ipinababarangay kung kayo'y patuloy na ipinagagamot naman si Fernando?
kasi naghahabol sila nung cash allowances.
Tama lang. Bigyan mo yung mga allowance ang manugang ko.
Nung sa police station, ang demand ni Rachel is seven hundred per day. Pero dun sa Barangay Imelda, nung kinausap si Fernando na magkano bang iyong arawan? one thousand per day. Hindi naman mamaramot ang anak ko. Wala lang talagang trabaho. Kahit wala sa amicable settlement yung cash, magbibigay kami. Pero sa ngayon, kung pwede, sundin na lang muna kung ano-ano sa amicable settlement ng paggamot kasi yung one hundred twenty-five thousand na hindi ko alam saan kukunin. Tapos yung cash allowances, yun yung ikinagagalit niya, yung pang-araw-araw na dapat sa pang-ilangan nila sa bahay, pagkain, ganun. Kasi kung hindi daw na-aksidente ng anak ko yung paa, dapat nakakapagtrabaho yung Fernando Yala.
So, ang inyong posisyon ay sundin lamang yung inyong agreement na ipagagamot nyo hanggang gumaling si Fernando.
Opo. Opo.
So, yung paglapit nila sa barangay, ito yung pangungulekta nila sa danyos na pakiramdam nila deserve ni Fernando.
Opo.
Nakikinig ngayon sa Aling Rachel sa ating pag-uusap.
Opo.
Ano ang nais mong sabihin sa kanya?
Ah, Rachel, hindi ko naman gusto makipag-away sa'yo. Yung September fourteen, sabi mo, huwag na tayo mag-away, magtulungan tayo. Pero yung September twenty-one, tumawag ako sa'yo, andyan yung pagbabanta mo, sabi mo, napapagod ka na kasi, naintindihan ko. Pero sabi niya, pag binitawan ko to si Fernando, hindi ko alam kung anong pwedeng gawin ng mga kapatid niya, madali lang hanapin lang yung address. Kaya yung tumatawag ka, hindi ako sumasagot. Nag-iisip ako kung paano marisolba yung problema ito between Fernando Eala and anak ko. Ako ang nai-stress, ako ang nag-handle lahat. Dahil nauunawaan ko ang priority ng anak ko. At kahit ayaw nyo na sabihin na hindi ako dapat sa barangay, nag-appear ako dahil gusto kong marinig nyo ang tinig ng anak ko.
Aling Mirna, maya ay tayo makikipag-usap kay Kuya Alan at Pia.
Opo.
Maraming salamat po sa inyong tiwala.
Maraming salamat po, Tito Boy.
Aling Rachel, kanina po, narinig niyo ang salaysay ni Aling Mirna.
Po.
Ano po ang nais niyong sabihin? Ano po ang inyong reaksyon?
Gusto ko po sana, Tito, ipagamot niyo po yung manugang ko para makatrabaho po siya, para may mapakain sa mga pamilya niya po. Tapos ako po, gusto ko na po magtrabaho sa dating trabaho ko po. Yung usapan namin sa pulis, ospital, ano niya, sasagutin po. Okay na sana po yun, eh tuloy-tuloy. Na yun, alam niyo yung araw na po check-up, tinatawagan ko po siya para magpa-check up yung manugang ko. Hindi po sumasagot po sa cellphone, pati ang anak niya po. Pinaantay ko po siya.
Kailan po? October fourteen.
fourteen po, check-up niya po. Eh, yung, yung paa niya po, basag-basag na po.
No, kasi,
Eh, gusto niya po tanggalin. Sabi ko, wag mo tanggalin at dadalhin ko sa ospital, maghahanap akong paraan para panta-, patanggal natin yan, para makatrabaho ka. Inaano ko po yung apo ko. Ang kanyang dinidede yung giniling bigas. Minsan, nahihingi sa mga kapatid niya, puro walang pera. Yung sinasabi niya tuloy-tuloy gamot, hanggang na yun nasa ospital kami para mapacheck up po si Fernando Eala. Gusto ko sana magkasundo kami ni inakatras ng manugang ko. Magbabayad na lang sa amin, ako na lang po magpapagamot sa manugang ko. Para hindi po mamastobo mga trabaho nila, pati ang anak niya. Saka hindi namin po problema yung problema nila sa kanila. Labas na kami po, Tito.
Gumagawa naman kami po ng paraan.
Hindi ako galit sa kanya, Tito. Gusto ko harapin ko sa magkipag-usap na maayos sa amin. Dapat sundin yung sinasabi niyang sa barangay paggamit sa dire-diretso yung manugang ko. Kaso hindi, hindi po eh.
Nanay Rachel, huli daw ho kayong nagkita ay September fourteen, noong panahon na sinabing kailangan uh, lagyan ng bakal ang paa ni Fernando. Pero ito daw po'y uh, magkakahalaga ng one hundred twenty-five thousand na hindi pa nila kaya, one hundred twenty-seven thousand, dahil ay may sakit nga daw po ng cancer yung asawa ni Ayana.
one twenty-seven po yun.
Kayo daw ho ba'y nanghihingi ng danyos na isang libo isang araw, Aling Rachel?
Eh, ginaw, nag-usap na kami po ni Fernando, gawin mo na lang seven hundred para may pagkain kayo.
Pero doon daw sa pulis, ang inyong pinirmahan ay wala naman daw pong daily na bayad. Pero hinahabol niyo po ito ngayon.
Opo, kasi akala ko po, Tito, makakatrabaho agad yung manugang ko, hindi man pa pala po, matagal pala yan, Tito. Kaya humingi ako ng panggastos sa mag-asawa, saka yung apo ko.
Anong kalagayan po ni Fernando ngayon, Nanay Rachel?
Nasa, nasa bahay, nagmumukmok, nag-iisip ko anong gagawin niya.
Sabi naman nila Aling Mirna, eh, tinatanggap naman daw na responsibilidad nila. Yun nga lang, wala silang uh, pera din daw ngayon.
Eh, kaso Tito, dapat kung walang pera, dapat pag tinawagan ko, kailangan check up ng manugang ko, sumagot po sila para makagawa akong paraan. Kung sakali may bibigay ng doktor ng reseta, ako na pong bahala. Pas pag may pera, ibalik, ibalik na lang po yung mga gastos namin.
Ibalik na lang sa'yo. Anong, anong nais niyo hong sabihin kay Aling Mirna?
Makipag-usap na lang sa akin maayos, Tito, para hindi na aabot sa demandaan. Kasi gusto na po yung mga kapatid niya, magdidemanda kami. Sabi ko sa mga kapatid niya, wag na.
Haharap tayo kay Kuya Alan at Pia at pag-uusapan natin ito. Nanay Rachel, maraming salamat po sa tiwala dito sa Cayetano In Action.
Maraming salamat po, Tito. Opo, salamat po.